Hi mga ka-Asialink, ako si Dec Labog at today's pro tip ay tungkol sa isang napaka-importanteng topic para sa mga business owners. Ito ay ang business risk management para sa small and medium enterprises. Lahat ng negosyo may kaakibat na risk o panganib. Pero kapag alam mo kung anong klaseng risk ang pwede mangyari, mas madali mo itong maiiwasan, ma-manage o mapaghandaan. So tara, i-breakdown natin ang karaniwang business risk na iyong kakaharapin at paano mo sila mamamanage smartly. Una, financial risk. Ano to? Ang financial risk ay tumutukoy sa mga suliraning may kinalaman sa pera o pananalapi ng negosyo, tulad ng kakulangan sa kapital sa pagpapalago ng negosyo, hindi nababayarang utang na nagdudulot ng cash flow problems, o pagtaas ng gastos dahil sa presyo ng materials, kuryente o renta. Halimbawa, isang sari-sari store na nangutang sa bangko para palakihin ang negosyo pero bumaba ang benta kaya nahirapan silang bayaran ang utang. O isang maliit na printing shop na naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng papel o tinta kaya lumiit ang kita. Pro tip, paano i-manage ang inyong financial risk? Magplano ng maayos sa budget para sa buwanan at taunang gastos. Magtabi ng emergency fund para sa hindi inaasahang gastusin. Mag-monitor ng cash flow na mas mataas ang kita kesa sa gastos. Maghanap ng alternatibong financing gaya ng government loans or investors. Iwasan umasa sa iisang income stream. I-diversify kung kaya. Operational risk. Ano ito? Ang operational risk ay mga problema sa araw-araw na pagpapatakbo ng negosyo, tulad ng limitadong manpower, problema sa supply chain dahil sa pagkaantala ng delivery ng products, o ang kakulangan sa teknolohiya na hindi makasabay sa digital transformation. Halimbawa, isang bakery ang nawalan ng dalawang baker dahil sa paglipat ng ibang trabaho kaya naapektuhan ang produksyon. O isang online seller na hindi napag-deliver ng product sa oras dahil sa pagkaantala ng courier service. Pro tip, paano i-manage ang inyong operational risk? Mag-invest sa training ng empleyado para mas maging epektibo at productive sila. Magkaroon ng backup suppliers para hindi maantala ang production kung may problema sa pangunahing supplier. Gumamit ng teknolohiya tulad ng inventory systems para mapadali ang operations. I-cross-train ang team para flexible sila kung may emergencies. I-document ang mga proseso ng negosyo para mabilis ang troubleshooting.